Hello mga ka TeNay! Another mini vlog na pud ta ho. For today's video is kauban na pud nato si Gion. Ipakita daw ni Jan klase-klase na porma sa nawong. <laughs> Oh, samtang nag-action siya, oh, zaon ko no ang una. Dili sad no, dili kita na, dili siguro ka bata kung dili nimo ini na himo sa una. Ingani ka sa una ka hyper dong, day og sa ayaw pagbuot <laughs> kay wa ka ka abroad. <laughs> Mao daw kuno ni ang nawong, klase-klase sa nawong o klase-klase nga kagara-garaon niya. Oh, kini is pauli na kami sa bayay. Agyan tan-awon sa nato ang baka kay basig dalambod siya. Then diretso na kita uli sa bayay. Kay lagi tapos naman na natong gilakaw. So muuli na kita. Dili naman ta pwede magmarites diri sa among dapit kay layo kayo tong silingan mga bayart. Dili na pwede magmarites. Kung gikan ka sa panaw, diretso na ka uli. Wa nay lain nimo choice. That's all. And here we go. Naa na mi sa balay, guys. Nakaabot na gajud kami. Thank you. May paapas pa na manok. Oh, mine, imine, imine na ninyo. Char, char, joke ra. Bye.
Manama.